Hi mga katropa, ako nga pala si Elijah Sabbah na nagsasabi, ang pagiging matalino ay pagiging likas. Paano nga ba malalaman kung matalino ang isang bata? Una, ang batang matalino ay dapat mapagmahal sa kanyang pamilya sapagkat ito ay sumasaklaw na sa lahat-lahat na aspeto ng buhay. Pangalawa, dapat ang bata ay may objective sa kanyang buhay para alam niya kung nakabuti ba o hindi ba nakabuti ang kanyang ginawang pag-aaral para sa sarili at sa mga tao sa kanyang paligid. Pangatlo, ang pagiging likas ng matalino ay pagiging may focus sa buhay sapagkat para malaman niya kung gaano na karami ang natapos niya at gaano na karami ang hindi pa niya natapos na dapat niyang asikasuhin sa araw-araw na buhay. Pangapat, dapat ang matalinong bata ay hindi makasarili sa buhay sapagkat proven tested na po na wala kang mararating sa buhay kung ikaw ay selfish na tao. Yun lang mga tropa. Sana ay kinatuwa niyo ang aking inilahad na impormasyon para sa inyong lahat. Kaya magpapaalam po ako. Muli, ako si Elijah Sabbah na nag-iiwan ng katagang isang kayamanan ang pagiging matalino sa mundo. Bye!